Balita naman sa lalawigan, nagdeklara ng state of calamity ang Bulalacao sa Oriental Mindoro dahil pa rin sa epekto ng El Niño. Ayon sa lokal na pamahalaan, nanuyo na kasi ang mga ilog at bukid sa kanilang lugar. Kasama na dyan ang tiglimandang ektarya ng taniman ng sibuyas at bigas at dalawampung ektarya ng iba pang pananim. Napilitan raw maghukay ang mga magbubukid para makahanap ng alternatibong paghuhugutan ng tubig para maisalba ang kanilang pananim. Ayon naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, sumampa na sa walong daan at animnapu't limang milyong piso ang pinsala ng tagtuyot sa agrikultura. Apektado dyan ang Ilocos, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at maging ang Zamboanga. Patay ang isang pulis matapos mahulog sa patrol car at masagasaan ng pickup truck. Ayon sa ulat, nakaupo sa backseat ang biktima habang bumabiyahe pa Maynila. Hindi malinaw kung bakit nahulog ang pulis mula sa kanyang sasakyan. Pero nang malaglag sa sasakyan, tinamaan ito ng L two hundred na pagmamayari ng municipal government ng Villaverde sa Nueva Vizcaya. Dead on arrival ang biktima pagdating sa ospital. Nahaharap ngayon sa reklamo ang driver ng naturang pick-up. Nalunod naman sa batis ang trenta y uno anyos na abogado sa Abra. Ayon sa ulat, pumunta ang biktima sa Calm Spring para kumuha ng mga litrato at para lumangoy. Umalis daw saglit ang driver pero nang pagbalik nito, nakita raw niyang nalulunod na ang biktima. Agad humingi ng tulong ang driver pero idineklara ring patay ang biktima nang maitakbo sa ospital.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.